Mukhang dahil misinformed, fake news ang dalang balita ni President Bongbong Marcos Junior, abay itama natin yan mga kababayan. Dahil ang sinasabi niya, wala daw ginawa ang nakaraang administrasyon uh, para sa rehabilitation ng biktima ng Yolanda. Sino kaya ang nagbigay sa kanya ng impormasyon? Dahil eighty-five percent na po ng kabuang biktima ng Yolanda ang nakatanggap uh, ng tulong at pabahay mula sa dalawang administrasyon. So I think for thirty-five or forty percent kung hindi ako nagkamali ang kay PNoy at ipinagpatuloy ni dating Pangulong Digong. At ang kagandahan po, abay libre po ang kanyang ginawang pabahay at mismong itong si Mayora Cristina Romualdez ang nagpasalamat dahil minadali ni dating Pangulong Digong ang pag-construct ng mga pabahay at yung mga patulog-tulog, pamuta-muta, pabaya ah, na mga opisyal na nagpa-implement uh, nitong rehabilitation, pinagsisibak niya. Ito po ha, para ma-inform naman itong mga pinklawan, dilawan, mga vlogger ah, ni Bongbong Marcos na sinasabing binanatan daw itong si P R R D, ah, ito sampal sa kanila. Malaking kahihiyan po ang sinabi ni Bongbong Marcos.
Thousand beneficiaries who were victims of Typhoon Yolanda will avail the free house and conditional grant of lot of the government under the Duterte administration.
Oy, ah. Yan ang sabi po ah, ni President Bongbong Marcos na walang ginawa ang nakaraang administrasyon. Basa-basa naman po, ah, baka pwede naman tayo mag-search. Ah, yaang mga official niya po, yung taga P C O, ma'am sir, gawin niyo naman po yung trabaho niyo. O gadon, ah, <laughs> baka gusto mong supplyan ng tamang impormasyon ang amo mo. Ah, gadon. Oh, no.
Ano ba housing ninyo, after a few years you have to pay two hundred thousand. Yung Pablo, pati yung Yolanda. Ah, basta ako pa ang presidente, libre na yan. No.
Yun, libre naman pala eh. Bakit sabihin mo walang nagawa? eighty-five percent. <laughs> Yun na kompleto. fifteen percent na lang po, sir. <laughs> Bongbong Marcos, ang inyong punuan. Dalawang taon na po kayo sa serbisyo. Ano po yung ginawa nyo? Ah, <laughs> nga nga? <laughs> Paos na ako eh. <laughs>
Si Pangulong Rodrigo Duterte sa Tacloban, Leyte bukas upang inspeksyonin at pasinayaan ang mga housing unit para sa mga biktima ng
Ang dami naman palang housing unit eh. Tapos sasabihin niyang wala. Naku po, nakahiya naman kay P R R D.
Grabe talaga to si P R R D. <laughs> Walang ginawa ah, sa biktima ng mga Yolanda. Kinumpleto lang ang eighty-five percent. Long-term solution kasi po ang ginawa ng dating presidente. Ah, mahirap man, ah, nagkaroon pa tayo ng pandemya, pero pinunuan niya po. Di ba? Kayo po walang pandemya. <laughs> Malaya na po na makakapagtrabaho kayo, yung mga kabinete mo, yung ating ekonomiya, open na. Lahat makapagtrabaho na, na walang restriction, pero wala kayong ginawa sa dalawang taon. <laughs> Tapos sisihin nyo po yung dating administrasyon na sabihin nyo na walang ginawa. Kayo po, dalawang taon, mula nang umupo kayo, ano po yung ginawa nyo sa biktima ng Yolanda? <laughs> Dapat po yun ang ipagmamalaki nyo, Sir B B M. Yan dapat ang ipagmamalaki nyo. Kung ano po ang inyong achievement for the two years na kayo po ay naging presidente. Ano po yung action? Ay, nakalimutan nyo po ha. Kung anong Bongbong Marcos ha. Pinsan nyo po, ha, mga pinsan nyo po yung namamahala dyan sa Tacloban. Eh baka patulog-tulog sila at hindi kayo sinuplayan ng tamang impormasyon. At baka <laughs> ayaw lang nila sabihin sa iyo dahil gusto nila na bumango ulit ang iyong pangalan ah, sa mga biktima ng Yolanda. Naku po, umaangal kasing Yolanda victims na nakatanggap ah, na dito mga libreng pabahay ni P R R D na sinasabi nila, hindi po yan totoo. Ah, nakatanggap kami ng pabahay mula kay P R R D. <laughs> Tapos sabihin nyo na wala. Kahit yung kay Pinoy, ah, di ba? Sumalangit nawa. Uh, at least naka, nakagawa din po siya. Uh, si P R R D hindi niya pinabayaan. Alam mo naman ang puso ni P R R D para sa mahirap. At uh, hindi nagta-travel yun kasi igagastos niya sa travel, pagawa niya na lang ng libreng pabahay. Ay sir, kamusta na pala yung pabahay natin na one million a year? <laughs> Ilan na yun na kompleto? Naka one hundred thousand na ba na pabahay sa isang taon? Naku po, magdadalawang taon na po kayo. Ang bigas na tag twenty, asa na? Bot, bot. <laughs> Ay, naku po.
Nakalipas na taon si Pangulong Duterte dahil kahit tatlong taon na ang nakakalipas, mabagal ang nangyari rehabilitasyon ng pamahalaan at marami pa rin ang walang permanenteng bahay. Kaya inatasan niya ang mga concerned government agencies na kumpletuhin na ang Yolanda resettlement, resettlement sites agad-agad. Sa ulat ng Office for the Presidential Assistant for the Visayas, bago matapos ang twenty sixteen ay kulang apat na libo ng pamilya ang nailipat sa resettlement site.
So yan naman pala eh. <laughs> Meron naman palang ginawa eh.
Ano ba yung ginawa ng mga <laughs> tau, uh, tauhan at uh, taga-P C O? Bakit hindi binigyan ng tamang impormasyon po mga kababayan natin itong si Bongbong Marcos? Ah, patulog-tulog ba? Pamuta-muta sa pansitan? <laughs> O, o baka busy sa pag-aasikaso ng mga trolls? Da, para patahimikin yung mga kritiko. Naku po, healthy critics po tayo. Ah, so ibig sabihin, yung mga kinikritics po natin ay para po ah, ah, gumanda ang iyong administrasyon. Di ba? Gumawa ka ng aksyon. Kasi kung gumawa ka ng aksyon, tutuparin mo yung pangarap, eh, lahat naman kami makikinabang eh. So yan ang gusto namin. Kaya please, <laughs> wag naman uh, manisi na sa nakaraang administrasyon. Gawin nyo na lang po ang inyong trabaho. Kasi si P R R D ganun eh. Diba? Hindi niya kailangang isisi sa mga nakaraang administrasyon kasi tapos na yung kanilang trabaho eh. So kung sino yung nakaupo, eh, gaya niyan, sa kanya, tinatrabaho niya na lang. Kaysa isisi niya pa doon. Alangan sabihin niya pa, walang ginawa si PNoy, ako tatapusin ko yung uh, rehabilitation sa Tacloban. Hindi niya sinabing ganon. Kundi ang ginawa niya, ipinagpatuloy niya lang, ha? Minadali niya lang yung mga patulog-tulog, mga pamuta-muta doon. Pinagtatanggal niya para ipagpatuloy po ah, yung construction. So ang ganda pa po ng sinabi niyo sa media, no? Grabe, hindi ka man lang nag-isip, sir. Totoo kaya itong sasabihin ko? Na walang ginawa itong mga nakaraang administrasyon? Hindi ka man lang nag-search ba? O hindi ka binigyan ng information sheet ng iyong mga uh, alipores? Lalo na po si Gadon na nabuntot ng buntot sa'yo. At ngayon, eh, gusto niya nang sirain po itong si Vice President Sara. Mga kababayan natin, yan ang hirap po sa administrasyong ito. Ah, eh kasi kapag palpak po sila, maghanap sila ng ibang uh, mapagbalingan. Kagaya na po dito ang nangyayari sa West Philippine Sea. Mayroon pala silang new model, ah, yung pinapaimbestigahan ngayon sa House of Representatives, umano'y gentleman agreement, which is not existing. Extrajudicial killing, which is tapos na. Malinaw na walang paglabag at kung sino po yung naglabag sa batas na mga kapulisan, naparusahan na, nakulong na. So bakit pa binabalik-balikan? For what? Kasi gusto nilang masisi ang nakaraang administrasyon. So that's all. Kaya wag na pong ganon, sir. Ah, kasi obvious na po ang inyong galawan. Ah, magtrabaho na lang kayo para naman maganda ang takbo ng ating ekonomiya, bumaba naman ang pangunahing bilihin sa ating bansa at huwag po puro travel at pangako na hindi natutupad. Yan lang po. Maraming salamat sa inyo lahat, mga kababayan. God bless.